Magandang hapon, mga lods. Hanap mig ano, avocado. Tara na. Hanap ko ng avocado, mga lods, kay may nang sayo may maka pangita kay para di mi maunhan sa tag-iya. Unhan na to ang tag-iya noon. Na. Unak, asam ka? Diri, diri. <clears throat> Uy. May nakita daw yung anak ko ah. Avocado. Mga lods. Dali. Dali na. Mao ni punuan sa avocado, mga lods. Punuan ni sa avocado sa tag-iya. Kami, igo ra may nangita dire. Di lang ta mapasakop kay mas sakpan ta. Ah. Sutoy-sutoy dagan. Uy, kakita na pong isa. Haman. Bit-bit yung avocado ning is gamay ay. Handa. Oh, ito, mga lods oh.
Sana all.
Avocado. Ah, jackpot na, libre na. Libre na kaon. Mao ni pagkanindot ining mamuyo ta na nay avocado ba? Avocado silingan. Ah, pas lamian na mga lods oh. Sus. Butangan ay gatas o asukal. Ah, pait sa daog. Ngita pa ta, mga lods.
God!
Tingkakaw na, mga lods, oh, nga itom na ng mga lods kay tungod sa init. Avocado. Si Gio, si Gio. Avocado dito. Ika. Ano yung punuan sa avocado, mga lods? Uy. Naaman. Sus, Ginoo ko, lata pa jud. Na, naunhan to sa ilaga na. Nauna magkitkit. Kasayang. Patugtog mo silingan ng saba kayo. Yung mga anak ng mga lods oh. Biyahe na sila mangita avocado daw kay kaon daw sila avocado, paborito na avocado pod. Kining mga avocado diri, mga lods, paborito sa akong anak kay way bayad.
Sana all.
<laughs> Manguha ra diri, pinaabtik. Di ka balong tagi ha.
May nakahanap kami ng avocado nila. Binino na namin doon.
Ah, oh yun, kunin mo yung avocado do. Duha. Disco na sa kapitbahay, mga lods oh. Ang may na kusog-kusog ang sounds, mga lods, kay di ta madunggan sa silingan. Tara, tara na, tara na, nak. Nak. Kakita ka avocado, nak? Ha?
Walang sira.
Oh. Tara na, tara. Uwi na tayo, uwi na tayo. Daghan na yung naglamok dire. Lain ba yung mga lamok dire kay tagas kayo dagom.
Wala na.
Tara na, tara na, nak. Do agi. Dito na agi. Dol do raman naman silingan, mga lods, pero silingan makabantay. Kay abtik man kayo may diri manguha abokado. Unhan dayon. Ha? Nakaw na. Dali na. Wait na.
Makapagalitan tayo.
Yahay na panagan, mga lods, nakakuha na sila avocado.
Meron pa doon avocado sa bahay.
Tata. Tara na, tara na.